Ano ang Dead Sea? Bakit napaka-imposibleng malunod dito? Ang Dead Sea ay isang likas na katubigan o natural na lawa na matatagpuan sa rehiyon ng Middle East, malapit sa mga bansang Israel, Palestine, at Jordan. Ito ay may mataas na antas ng asin, na umaabot sa mga 34.2 na porsyento, na mas mataas kaysa sa karamihan sa mga karagatan sa buong mundo. Dahil sa mataas na antas ng asin, ang Dead Sea ay maraming lamang dagat ang hindi makapag-survive dito, kaya't tinawag itong Dead Sea. Ang malasakit na katangian ng tubig nito ay nagbibigay ng pagkakataon para sa mga turista na mag-eksperimento sa pamamagitan ng paglangoy at paglublob sa tubig nito, dahil sa mataas na antas ng asin na nagbibigay ng pansamantalang pagtaas sa galaw at posisyon sa ibabaw ng tubig. Bukod dito, ito rin ay isang tanyag na destinasyon.